So yun na nga guys, this video ay exclusive lamang sa mga naka-TNT or mga Smart SIM users. So ang video na to ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba magkaroon na non-expiry internet. Okay? So non-expiry mobile data siya guys, no? So ang una muna natin gagawin ay pumunta sa Play Store at i-download natin yung application na GCash. Pagkatapos niyan, kung wala ka pang GCash, mag-download ka dahil exclusive lang to sa GCash. Tapos, pindutin lang natin tong open. At pindutin natin yung load. Pagkatapos niyan guys ay piliin natin ang TNT or Smart. So dito piliin natin yung TNT. Ilagay lang natin yung mobile number natin dito sa Smart natin or TNT. Tapos swipe tayo dito at piliin natin yung data. Tapos dito guys, makita natin for only 199 pesos magkakaroon na tayo ng no expiry 6 gig. Okay? So magagamit to or importante to lalo na kapag kunwari guys may wifi kayo sa bahay na hindi kayo grabing gumamit ng internet. So pang emergency purposes lang po talaga ang purpose nito. So 6 gig hindi po siya nag-expire, no? So for life na siya guys, habang activated yung SIM nyo or hindi nag-expire yung SIM nyo, nandyan po yung 6 gig. So magagamit mo siya for emergency purposes. So yun na nga guys, kung meron kang mga katanungan or kung meron kang mga suggestion para gawa natin ng video, please make it sure na mag-comment down below.